Hello, hello guys. Good morning. Ito, maglilinis naman ako ng buong bahay. Lalagyan ko ng tubig yan. Kasi nga guys, hindi ako pumasok kahapon. So feel ko, ang dumi-dumi ng bahay, di ba? Kahit hindi ko bahay ito, parang, parang bahay ko na rin. Kasi yun nga, parati ako dito, di ba? Nagtatrabaho. So yan guys, no? Sabi ko, bakit ang dumi ng bahay na to? Malagkit yung floor namin. So nilagyan ko ng tubig kasi ang dami niyang ano guys, yung tinapay sa baba, ang dami-dami. Alam niyo naman ng mga batas. At saka siguro guys, meron na ano dito ng juice, ganyan. Kasi ang lagkit sa mga paa ko, sabi ko, ang dumi naman ng ano na to, dalawang araw lang akong nawala. Ah, bakit ang dumi-dumi na? So yan guys, no, lagyan natin ng tubig para this week talaga is only ano lang talaga, yung mop lang yung gagamitin ko, yung mop mop lang. Kasi kapag ang ginamit ko dyan is only mop lang, yung hindi ko lagyan ng tubig is ano talaga, parang hindi maalis yung malagkit-lagkit niya guys. Parang ano, meron siyang oil-oil ganyan guys. Oh, so ang pangit. So lagyan ko ng tubig guys para ano, i-mop lang talaga siya sa buong week na to. I-mop-mop lang siya. So mas maganda. Hindi kasi ako pumasok kahapon guys kasi wala ako sa mood. Sabi ko sa ano ko is may sakit ako, pero wala talaga ako sa mood guys pumasok. So yan guys, maglinis tayo ng bonggang-bongga sa bahay na to. Ay nako. Shout out nga pala sa lahat ng mga nanonood dyan, nanonood ng video ko. Maraming maraming salamat sa inyo. At sa lahat ng mga basher dyan na ano, ay nako, kayo talaga, nagabas talaga kayo, wala talaga kayong magawa. So yan guys, no, yan ang ginagawa ko kapag ano, marumi talaga itong bahay na to. Kahit hindi ako inuutusan, ginagawa ko talaga na ano, malinis talaga ito. Kasi siyempre, nagtatrabaho tayo. So yan nga guys, hindi ko pa nakuha yung sweldo ko. Bad trip pa rin ako, char. Hindi guys, no, nag-explain na sa akin yung amo ko na wala talaga siyang pera to, hindi pa dumating yung sahod niya. So naintindihan ko naman yun. Nakakaintindi naman ako, char. Iniintindi ko naman siya guys. So yan talagang buhay, ganyan talagang buhay bilang isang O F W. Sa lahat ng nagsasabi dyan na ang ano lang kami, nag-enjoy lang kami dito sa ibang bansa. No, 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 no. Enjoy lang kami. Pinipilit namin mag-enjoy dito. Alam naman, maging malungkot kami dito sa ibang bansa, maging masaya naman daw, no. Char. So meron akong i-share sa inyo guys. Ismuha talaga ako, no. May isa akong kaibigan guys na iba talaga yung ugali guys, no. Yung sasabihin na kaya ko na yung buhay ko, mabubuhay ako na wi-, wa-, wa-, ano, mabubuhay ko yung sarili ko, ganyan. Tapos malalaman ko na lang doon sa kaibigan ko na nagmamakaawa kay gutom na daw. Nako, hay, sana nanonood ka nitong video na to. Wag, kung nagugutom ka, wag mong gamitin yung ano ko kasi sinasabi ng lalaking yan sa akin. Kasi kaibigan kasi ni Jowa, Charles, sana kaibigan ni Jowa, sabi niya yung kaibigan ni SAIDA is nanghihingi sa akin ng pera kaya wala daw makain, ganyan. So, dai, wala na akong pakialam sa'yo. Kung nanonood ka man ng video, wala na akong pakialam sa'yo. Pero please lang, kung maghingi ka na lang ng ano, wala na akong pakialam kahit saan ka maghingi. Pero please lang, sabihin mo na hindi na tayo magkaibigan, ha? Kasi nainis na ako, char. Tapos binastos pa niya yung pinsan ko. Nag-text yung pinsan ko na musta ka na, ganyan. Biruin mo, sabihin niya, hindi ko kailangan, nabubuhay ako mag-isa, char. Yun lang ba?